Ang lungsod ng Tagaytay, sa probinsya ng Cavite, ang isa sa pinakapopular na tourist destination ng Pilipinas. Ito ay dahilan sa maganda nitong tanawin ng kabuuan ng lawa at ng bulkan ng Taal, at kung sa higit na mataas na lugar ka pa naroon ay makikita mo ang kabuuan ng kalupaan ng probinsya ng Cavite hanggang sa Manila Bay. Ang katanyagan nito bilang isang popular na pasyalan ay dahilan sa noong mga unang panahon ng lungsod, matatanaw mo ng malinaw at walang balakid ang lawa at ang bulkan sa buong kahabaan ng kalsada ng Tagaytay. Ang mga pag-unlad na naganap sa Tagaytay sa huling dalawampung taon ay bumago na sa cityscape nito at natakpan na ang kagandahan ng tanawin ng mga pribadong establishmento. Kasama pa sa inconvenience ay ang pagsisikip ng trapiko sa loob ng lungsod ng Tagaytay sa panahon ng mga holidays. Sa paglalayon po namin na isa popular ang mga pangturistang destinasyon sa iba't ibang lugar ng probinsya, ay ipagkakaloob po namin na ipakita sa inyo ang ukol sa mga nakatagong magandang tanawin sa baybaying bayan ng Ternate. Kaya samahan po sana ninyo kami sa kabuuan ng aming video presentation at sana ay makasama na namin kayo ng regular sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel at pagpindot sa notification bell. Dahilan sa ang Tagaytay ang ating pinasimulan sa pag-aaral, dito natin pasisimulan ang ating biyahe. Magmula sa Sky Ranch, magpupunta tayo sa tinatawag na Mendez Crossing, dadaan ng bayan ng Indang, pababa ng Naic at Maragondon, para makarating tayo sa mismong bayan ng Ternate. Kung magiging mapansinin po tayo sa heograpiya, ang mga bayan ng Maragondon at Ternate ay nasa isang panibagong mountain system sa pagitan ng Cavite at Batangas, kung saan ang pinakamataas na katuktukan ay ang bundok ng Pico de Loro. Magmula sa katuktukan ng Pico de Loro, matatanaw ang kabuoang tanawin ng probinsya ng Batangas at Cavite, na ang mga lupain sa hanay na kabundukan ay dumadaos-dos pababa sa mga lupain ng Ternate at Maragondon, hanggang sa mga dalampasigan ng dagat, kung saan nagtatagpo ang Manila Bay at ang West Philippine Sea. Makikita ang kinalalagyan ng pulo ng El Fraile na ginawang isang mistulang konkretong barkong pandigma sa panahon ng pamamahala ng mga Amerikano sa Pilipinas.
Matatanaw din mula dalampasigan ng Ternate ang pulo ng Corregidor, na siyang huling tanggulan ng mga Filipino at Amerikano sa panahon ng pananakop ng mga Hapones sa bansa noong nineteen forty-two. Kung titingnan mula sa dagat, makikita na ang isa sa katangian ng bayan ng Ternate ay ang pagkakaroon nito ng mga longos na tinatawag ng mga Espanyol na punta, at sa Ingles naman ay cove. Na ang pinakadulong longos ng Ternate ay ang nasa lugar ng Caylabne.
Dahilan po sa pagkakaroon ng technical issue, ako po si Abby na magpapatuloy ng presentation. Ang una po nating pag-aaralan ay ang area ng Ternate na tinatawag na Puerto Azul. Mula sa bayan ng Ternate, mararating ang harapang gate ng puerto sa pamamagitan ng pagmamaneho ng limang kilometro. Halika at tingnan po natin ang ating mga dadaanan, sa pamamagitan ng Google Street View. Dahilan po sa wala tayong passes para makapasok sa loob ng Puerto Azul, minabuti na lamang po namin na tingnan ang lugar sa pamamagitan ng satellite video gamit ang Google Earth para magkaroon po tayo ng ideya ng loob nito.
Magmula sa kalsada sa harapan ng Puerto Azul, magtutungo po naman tayo sa Kaybiang Tunnel, na bahagi ng kahabaan ng Ternate-Nasugbu Highway, na matatagpuan sa bayan ng Maragondon. Kung babakasan po natin ang Ternate-Nasugbu Highway, patungo ng Kaybiang Tunnel, makikita po natin ang kalsada na dumadaan sa mga kabundukan ng Ternate Maragondon, at bumabagtas sa isang mahabang kagubatan, na nakapagitna sa dalawang gilid ng kalsada. Ang Kaybiang Tunnel ay itinayo noong twenty thirteen, ang vertical clearance nito ay four point eight five metro, at ang haba nito ay tatlong daang metro. Tinatawag itong pinakamahabang lagusan ng kalsada sa Pilipinas na nag-uugnay sa mga lalawigan ng Cavite at Batangas. Ang kinaroroonan ng tunnel ay saklaw ng Barangay Patungan, Maragondon, Cavite.
Sa paglabas sa kabilang panig ng tunnel, ang kahabaan ng highway ay maglalagos na sa mga dalampasigang bahagi ng bayan ng Nasugbu, Batangas. Kung lilihis po tayo ng daan palayo sa Kaybiang Tunnel, at magtutungo tayo sa dulong bahagi ng Ternate ay mararating po natin ang Marine Base ng Ternate, kung saan matatagpuan ang Katungkulan Beach, na tinatawag na Boracay ng Cavite, at bukas po ito sa publiko, sa abot-kayang halaga. Bisitahin po natin ang mga kalsada gamit ang Google Street View, palihis ng daan sa Kaybiang Tunnel, patungo sa kahabaan ng loob ng Ternate, hanggang sa Marine Base, na pasukan sa Katungkulan Beach. Magmula po sa pintuan ng Camp Gregorio Lim Marine Base sa Ternate, ay titingnan po natin ang satellite view ng lugar sa pamamagitan ng Google Earth. Magmula po sa gate ng Philippine Marine Base, atin pong pupuntahan naman ngayon, ang isang longos ng bayan ng Ternate na tinatawag na Caylabne, na maituturing na isa sa mga pinakamagandang lugar sa nasabing bayan. Tingnan po muli natin ang daanan mula sa litrato na kuha ng Google Street View.
Ngayon naman po ay ilang litrato at maikling video ng researcher nang minsan silang nagpunta sa Kilabne.
Lalapit.
Tayo ng pinagdidate namin dalawa, ha? Ganda, no? Minsan ka lang makatakas sa misis mo.
Muli po kaming nagpapasalamat sa inyong pagsama sa amin at sa panonood ng aming ginawang video ukol sa nakatagong kagandahan ng bayan ng Ternate. Kaya inaasahan po namin na magbibigay po kayo ng pagkakataon sa inyong mga sarili na dalawin ang Ternate sa inyong mga susunod na pamamasyal sa panahon ng tag-init.